Isang paglalarawan ng Kitab-i-Aqdas ni Shoghi Effendi. Hinalaw mula sa God Passes By ang kanyang kasaysayan ng unang siglo ng Baha'i. Gaano man ang pagiging bukod tangi at kagilagilalas ng pagpapahayag na ito, ito ay napatunayan na isa lamang simula sa isa pang higit na makapangyarihang paghahayag ng mapanlikhang lakas ng may akda nito, at maaaring kilalanin bilang siyang pinakahanga-hangang gawa ng panungkulan niya, ang pagpapahayag ng Kitab-i-Aqdas. Nang naipahiwatig sa Kitab-i-Iqan, yaong pangunahing repositoryo ng batas na inihula ni Propeta Isaiah at yaong inilarawan ng sumulat ng Apokalipsis bilang ang bagong langit at ang bagong lupa, bilang ang tabernakulo ng Diyos, bilang ang banal na lunsod, bilang ang nobya, ang bagong Jerusalem na bumaba mula sa Diyos, ang pinakabanal na aklat na ito na ang mga itinadhana ay mananatiling hindi malalabag sa loob ng hindi kukulangin ng 1,000 taon at yaong ang pamamaraan ay sasaklaw sa buong planeta ay makabubuting dapat kilalanin bilang pinakamaningning na bunga ng isipan ni Baha'u'llah bilang inang aklat ng dispensasyon niya at ang saligan ng kanyang bagong pandaigdig na kaayusan. Ipinahayag ng hindi pa natatagalang nakalipat si Baha'u'llah sa bahay ni Udi Kamar, humigit kumulang noong 1873, sa isang panahon nang siya ay napapalibutan pa ng mga pagdurusa na nagbigay hapis sa kanya, dahilan sa mga kilos na ginawa ng kanyang mga kalaban at noong mga nagsasabing sumusunod sa pananampalataya niya. Ang aklat na ito, ang ingatang yaman na ito, na nagdadambana sa walang kasinghalagang mga hiyas ng kanyang revelasyon, ay lumilitaw dahilan sa mga simulaing ikinikintal nito, sa pampangasiwaang mga institusyon na itinatadhana nito at sa tungkulin na ipinagkaloob nito sa hinirang na tagapagmana ng tungkulin ng may akda nito, na namumukod tangi at walang katulad sa mga banal na kasulatan ng daigdig. Sapagkat hindi katulad ng Lumang Tipan at ng mga banal na aklat na nauna rito na hindi nasusulat ang tunay na mga alintuntunin na sinabi ng propeta mismo. Hindi katulad ng mga ebanghelyo na ang kaunting mga pangungusap na ipinalagay na mula kay Hesukristo ay hindi nagbigay ng malinaw na patnubay tungkol sa darating na pangasiwaan ng pananampalataya niya. Hindi katulad ng kahit na ang Quran na kahimat maliwanag sa mga batas at alituntunin na ipinahayag ng Apostol ng Diyos, ay tahimik sa mahalaga sa lahat na paksa ng tagapagmana ng tungkulin. Ang Kitab-i-Aqdas na ipinahayag mula sa simula hanggang sa wakas ng may akda mismo ng dispensasyon ay hindi lamang iningatan para sa salinlahi sa hinaharap ang mga pangunahing batas at alituntunin na kinasasalalayan ng balangkas ng darating na pandaigdig na kaayusan niya, ngunit itinadhana bilang karagdagan sa tungkulin ng pagpapaliwanag na ipinagkaloob nito sa tagapagmana ng tungkulin niya. Ang kinakailangang mga institusyon na siyang tanging maaari lamang makapangalaga sa karangalan at pagkakaisa ng pananampalataya niya. Sa saligang ito ng darating na pandaigdig na kabihasnan, ipinatalastas ng may akda nito na kaagad ay ang hukom ang nagbibigay ng batas, ang tagapag-isa at manunubos ng sangkatauhan. Ipinapatalastas sa mga hari ng daigdig ang pagpapahayag ng pinakadakilang batas. Malinaw na ipinahayag na sila ay kanyang mga tagapaglingkod lamang. Ipinahayag na siya mismo ang hari ng mga hari. Itinatatwa ang anumang hangarin na angkinin ang kanilang mga kaharian. Inilalaan para sa kanyang sarili ang karapatan na bihagin at angkinin ang mga puso ng tao. Pinalaan ang mga pinuno ng mga relihiyon ng daigdig na huwag timbangin ang aklat ng Diyos sa pamamagitan ng gayong mga pamantayan na laganap sa kanila. At pinagtibay na ang aklat mismo ay ang hindi nagkakamaling timbangan na itinatag sa mga tao. Dito ay formal na itinadhana niya ang institusyon ng House of Justice. Ipinaliwanag ang mga tungkulin nito, itinakda ang mga kita nito, at pinangalanan ang mga kaanib nitong bilang mga tao ng katarungan, ang mga kinatawan ng Diyos, ang mga katiwala ng mahabagin sa lahat. Ipinahihiwatig ang kanyang darating na sentro ng banal na kasunduan at binigyan siya ng karapatan na ipaliwanag ang kanyang banal na kasulatan. Inaasahan sa pamamagitan ng pahiwatig ang institusyon ng panunungkulan ng Guardian, sumasaksi sa lubusang nakapagbabagong bisa ng kanyang pandaigdig na kaayusan. Ipinaliliwanag ang doktrina ng pinakadakilang walang pagkakamali ng kahayagan ng Diyos. Pinaninindigan ang walang pagkakamaling ito sa likas at tanging karapatan ng propeta, at sinabi na hindi maaaring maganap ang pagdating ng ibang kahayagan bago lumipas ang hindi kukulangin ng 1,000 taon.
Sa aklat na ito, bukod dito, iniaatas niya ang mga dalanging katungkulang isagawa. Itinatakda ang oras at panahon ng pag-aayuno. Ipinagbabawal ang pangkongregasyong pananalangin maliban ang para sa mga yumao. Itinatakda ang kibli. Itinatakda ang hukukula, karapatan ng Diyos. Binabalangkas ang batas ng pagpapamana. Itinatadhana ang institusyon ng Majrikol Asgar. Itinatatag ang 19-day feast, ang mga pagdiriwang ng Baha'i at ng mga paningit na araw o intercalary days. Pinawawalang bisa ang institusyon ng pagpapari. Ipinagbabawal ang pang-aalipin, matinding pagkakait sa sarili, pamamalimos, pagmomonghe, pagpepenitensya, ang paggamit ng pulpito at ang paghalik sa mga kamay. Iniaatas ang pagkakaroon ng isang asawa lamang. Isinusumpa ang kalupitan sa mga hayop, kawalang ginagawa at katamaran, paninirang puri at malisyosong pagbibintang, minamasama ang diborsyo. Ipinagbabawal ang sugal, ang paggamit ng opyo, alak at ibang nakalalasing na inumin. Tinitiyak ang mga kaparusahan sa sadyang pagpatay ng kapwa, sadyang panununog, pakikiapid at pagnanakaw. Binibigyang diin ang kahalagahan ng pagpapakasal at ibinibigay ang pangunahing mga kondisyon nito. Iginigiit ang tungkuling maging abala sa isang gawain o propesyon. Itinataas ang gayong gawain sa antas ng pagsamba. Binibigyang diin ang pangangailangan ng paglalaan ng panustos para sa edukasyon ng mga bata at ipinag-uutos sa bawat isa ang tungkulin ng paggawa ng testamento at ang mahigpit na pagsunod ng individual sa pamahalaan. Bukod sa mga tadhanang ito, pinapayuhan ni Baha'u'llah ang mga nananalig sa kanya na makisama ng may pagkakaibigan at pagkakaunawaan at nang walang pagtatanggi sa mga sumusunod sa lahat ng ibang relihiyon. Binabalaan sila na mag-ingat laban sa panatisismo, paghihimagsik, kapalaluan, pag-aaway at pagtatalo. Ikinikintal sa kanila ang dalisay na kalinisan, mahigpit na pagkamakatotohanan, walang batik na kalinisan ng puri, pagka mapagkakatiwalaan, pagiging magiliw sa pagtanggap ng panauhin, katapatan, pagiging magalang, pagiging mapagtimpi, pagiging makatarungan at walang kinikilingan. Pinapayuhan sila na maging tulad ng mga daliri ng isang kamay at mga bahagi ng isang katawan. Nananawagan sa kanila na magbangon at paglingkuran ang kanyang kapakanan.
At tinitiyak sa kanila ang kanyang hindi mapag-aalinlanganang tulong. Bukod doon ay kanyang tinuunan ng matagal ang kawalan ng katatagan ng mga gawaing pantao. Ipinahahayag na ang tunay na kalayaan ay binubuo ng pagsunod sa kanyang mga utos. Pinapag-iingat sila na huwag maging masyadong maluwag sa pagsasakatuparan ng kanyang mga batas. Iniaatas ang kambal at hindi mapaghihiwalay na mga tungkulin ng pagkilala sa araw bukal ng revelasyon ng Diyos at sa pagtupad sa lahat ng mga utos na ipinahayag niya, na ang isa lamang dito, kanyang pinagtitibay, ay hindi tatanggapin kung wala yaong isa. Ang makahulugang panawagan na ibinibigay sa mga pangulo ng Republika sa kontinente ng Amerika na sunggaban ang pagkakataon sa araw ng Diyos at itaguyod ang layunin ng katarungan. Ang utos sa mga kaanib ng mga parlamento sa buong daigdig na iginigiit ng mahigpit ang pagpapatibay sa isang pandaigdig na pagsulat at wika. Ang kanyang mga babala kay William I, ang tagalupig ni Napoleon III, ang kanyang panunumbat na ibinigay kay Francis Joseph, ang emperador ng Austria, ang kanyang pagtukoy sa mga pagtangis ng Berlin, sa pagbati sa mga pampang ng Rhine, ang kanyang pagsumpa sa trono ng paniniil na itinatag ni Constantinople at ang kanyang mga hula sa pagkalipol ng panlabas na kaluwalhatian nito at sa mga pagdurusa na natatadhanang darating sa mga mamamayan nito. Ang mga salita ng pagpapasaya at pang-alo na ibinigay niya sa kanyang tinubuang lungsod, tinitiyak dito na pinili siya na maging bukal ng kaligayahan ng buong sangkatauhan. Ang kanyang hula na ang tinig ng mga bayani ng Khorasan ay palalakasin sa pagluwalhati sa kanilang Panginoon. Ang kanyang paghahayag na ang mga taong pinagkalooban ng makapangyarihang kagitingan na babanggit sa kanya ay magbabangon sa Kirman at sa katapusan ang magandang loob na paniniyak niya sa isang lilong kapatid na nagpadanas sa kanya ng gayong dalamhati, na patatawarin siya ng isang laging nagpapatawad, mapagpala sa lahat na Diyos sa kanyang mga labis na kawalang katarungan kung siya lamang ay magsisisi. Lahat ng mga ito ay higit pang nagpayaman sa mga nilalaman ng isang aklat na itinalaga ng may akda nito bilang ang pinagmumulan ng tunay na kaligayahan, ang hindi nagkakamaling timbangan, ang tuwid na landas, at bilang ang nagbibigay sigla sa sangkatauhan.
Ang mga batas at alituntunin na bumubuo sa pangunahing bahagi ng paksa ng aklat na ito bilang kadagdagan ay natatanging ipinakilala ni Baha'u'llah bilang ang hinga ng buhay sa lahat ng nilalang na bagay, bilang ang pinakamatatag na muog, bilang ang mga bunga ng kanyang puno, bilang ang pinakamahusay na paraan para sa pagpapanatili ng kaayusan sa daigdig at kaligtasan ng mga tao nito, bilang ang mga tanglaw ng wastong kaalaman at mapagmahal na pagkupkop, bilang ang kalugod-lugod na halimuyak ng kanyang damit at ang kanyang mga susi ng kanyang habag sa kanyang mga nilalang. Ang aklat na ito, pinatutunayan niya mismo, ay isang kalangitan na pinalamutihan namin ng mga bituin ng aming mga kautusan at mga pagbabawal. Pinagpala ang tao, kanyang dagdag na sinabi, na makababasa nito at mumuni-muniin ang mga bersikulo na ibinaba dito ng Diyos, ang Panginoon ng lakas, ang makapangyarihan sa lahat. Sabihin, o mga tao, hawakan ito sa kamay ng may lubos na pagsang-ayon ng kalooban. Saksi ang aking buhay. Ito ay ipinadala sa isang paraan na pinanggigilalas ang mga kaisipan ng tao. Sa katunayan, ito ang aking pinakamabigat na patunay sa lahat ng tao at ang katibayan ng mahabagin sa lahat doon sa lahat ng nasa kalangitan at lahat ng nasa kalupaan. At muli, pinagpala ang panlasa na makatitikim sa tamis nito at ang nakikilalang mata na makikilala yaong iniingatan sa loob nito at ang nakauunawang puso na makauunawa sa mga pahiwatig at mga hiwaga nito. Saksi ang Diyos. Ganoon ang kamaharlikaan ng anumang naipahayag sa loob nito at lubhang kamangha-mangha ang pagpapahayag ng nalalambungang mga pahiwatig nito na ang mga balakang ng pananalita ay nanginginig kapag tatangkain ang paglalarawan sa mga iyon. At sa wakas, sa ganitong gawi ipinahayag ang Kitab-i-Aqdas na nahahalina at nasasaklaw ang lahat ng banal na itinadhanang mga dispensasyon. Pinagpala yaong mga makakabasa nito. Pinagpala yaong magmumuni-muni rito. Pinagpala yaong magninilay-nilay sa kahulugan nito. Lubhang napakalawak ang saklaw nito na napaligiran nito ang lahat ng tao bago pa nila nakilala ito. Hindi maglalaon ang pinakadakilang lakas nito, ang laganap na bisa nito, at ang kadakilaan ng kapangyarihan nito ay mahayag sa kalupaan.